Eh, share ko lang po sa inyo mga boss ang nagawa ngayon sa maghapon ng dalawang nagtatrabaho, isang skilled at isang labor. Bale yan mga boss ay arawan. Yan, lahat na yan na plastering na nakikita nyo sa video. Yan ang nagawa nila ngayon sa maghapon. Bale, nagsimula sila kanina ng alas 7 tapos hanggang alas 11. Tapos sumunod, alauna hanggang alas 4 naman yun. At siyempre may break time pag merienda, oras ng merienda. Ayan. Yan ang nagawa nila. Ang nagamit nila na simento, di ko lang natandaan, anim siguro o kaya limang simento. Ayan. Ito mga boss ay arawan. Para sa akin, mas maganda na yung arawan kumpara sa pakyawan kasi minsan sa pakyawan minamadali ang trabaho tapos minsan mahal. Dito kasi mabait naman yung gumagawa kaya kapag may pinapagawang ganito, siya na lang ang pinapagawa ko dahil napagkakatiwalaan naman at pwede mo siyang iwanan. Pagbalik mo, ayan, mayroon siyang accomplishment. Ngayon eh, kung nakuha mo naman ay arawan tapos hindi naman maayos magtrabaho tapos mabagal, di pwede mo naman yun sabihin na ano muna tayo, stop muna. Kumpara naman sa pakyawan, magugulat ka na lang, sobrang mahal tapos ang bilis niya lang ginawa tapos hindi pa nasunod yung pinagawa mo. Walang magagawa dahil yun ang usapan. Pero marami rin ang nagpapakyaw ng mga ganito, yung malaki, yung maliit na bahay na mga panday, scale. Nakadepende rin pa rin yan sa ano, sa tao, sa gumagawa kung maayos ba siya gumawa. Bale maganda niyan, ano, pagawa ka muna, wag mo munang ipakontrata sa kanya lahat para makita mo kung gaano siya magpanday, gaano ba, magaling ba o kaya mabilis, sapat ba yung bayad, ganoon. Kasi minsan kapag pinalahat mo pakyaw, nako, minsan nagkakaroon ng problema. Sa arawan naman, eh, makikita mo naman yan kung maayos, mabilis, tapos hindi patay oras, di mas okay yon. Kasi pwede mo naman yung sabihin na, no, yun nga, stop muna tayo dahil walang budget. Marami rin ang nagpapakyaw na mabilis gumawa at maayos at mas nasusunod din yung gusto mo. Pero bago ka kumuha ng ano, Pagpapakyaw o kaya arawan, eh, mas maganda magtanong-tanong muna kung maganda ba yan magtrabaho, tapat ba, di ba gaano mahal, kasi mamaya pag biglaan lang, uy ito magaling, tapos yun pala ano, hindi maayos gumawa, o kaya yun nga sobrang mahal. Pero marami ring nagpapakyaw na mura lang, yung saktong sakto lang ang bayad sa kanilang ginawa. Sa akin kasi, siyempre nagtitipid at wala naman tayong ano, malaking pera. Siyempre hinanap natin yung panday na arawan. Tsaka binabantayan ko rin kapag nagpapanday. Pero kahit naman iwanan mo yung nakuha kong panday, okay naman. Ito na hamba, kasama ito ngayon sa ginawa nila maghapon na yan, kasama yan. Kabit ng hamba, kasama yan sa isang araw nagawa nila.